Erwan Heussaff emosyonal nang malamang nabuntis si Anne sa ibang lalaki. Isang emosyonal na eksena ang naganap kamakailan nang hindi napigilan ni Erwan Heussaff ang kanyang damdamin matapos malamang nabuntis si Anne Curtis ng ibang lalaki. Ayon sa mga ulat, bigla umanong humagulgol si Erwan sa harap ng mga malalapit na kaibigan nang marinig ang kumpirmasyon mula kay Anne. Labis na sakit at pagkabigla ang naramdaman ni Erwan, na kilala sa kanyang pagiging kalmado at pribadong tao. Sinubukan ng kanyang mga kaibigan na pakalmayin siya. Ngunit ramdam ang bigat ng sitwasyon. Ang balitang ito ay agad na kumalat at nagdulot ng matinding reaksyon mula sa publiko. Marami ang nagpaabot ng kanilang simpatya kay Erwan sa gitna ng kontrobersya. Si Anne, sa kabilang banda, ay nananatiling tahimik at umiwas sa mga tanong ng media. Sa kabila ng lahat, inaasahan ng mga tagahanga na magkakaroon pa ng pagkakataong maghilom ang sugat sa kanilang relasyon. Hinihintay ngayon ng publiko ang susunod na hakbang ni Erwan matapos ang matinding pagsubok na ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.